So, ayan guys. Ito patay ko lang guys. Pero, come on. Na ha. Ito na lang kayo guys. Kita niyo po ba?
Gawin mo itong sixty day transformation.
Eh, tapos na po ako maghilamos tsaka mag-toothbrush. Ayun po. Suklay na lang po ako. Huwag po kayong mag-alala. Nag- Naghilamos at nag-toothbrush na po ako. Hindi po kasi ako nagbibihis hanggat hindi naghihilamos tsaka po nag-toothbrush, guys. Ayan. Suklay na po tayo, guys. Kasi po, maaga na po kami.
Hoy, P, yung ka- kape mo.
Ma maaga po ako matutulog. Kasi po, guys, bukas po is, ano, aalis na po ako, guys.
Maghuhugas na. Takpan mo ba?
Kasi po, sisimba po ako sa, sa Damascus. Yes po, kasama po ang mga pinsan ko. Tsaka po yung tita ko kasama po bukas.
Ano ba yun, P?
Tsaka po lola ko. Si lola ko po ang kakanta bukas. Kakanta po yung lola ko. Bukas sa simbahan.
Lumayo ka kay Rhea. Ate, hindi ako papayag na papapasukin ko ito.
Update ko na lang po kayo bukas pag nakauwi na po ako sa tanghali. Kasi hindi ko po dadalhin yung cellphone ko kasi po baka mawala.
George, atraso niya sa'yo. Ate, manloloko yung lalaking yan. Sa una lang yan magaling, gagamitin ka lang yan.
Kung ano man yung naging atraso ko sa'yo noon, baka pwedeng huwag na nating ungkatin. Tapos naman na yun eh.
Oh, Three Sisters from Lover. Ano?
Seryoso ako sa kapatid mo.
So ano gusto mong palabasin na hindi ka
Nakikiusap ako sa'yo. Cheech, pwede ba? Ayoko masira yung relasyon namin ng kapatid mo. Mahal ko siya.
Ate, ate, nagmamahalan kaming dalawa. Baka, baka pwedeng alang-alang sa akin. Kalimutan mo na yung atraso niya sa'yo. Ano ba kasi nangyari? Ano bang problema? Sinira niya yung buhay. Sinira niya yung buhay ng best friend ko. Hindi mapagkakatiwalaan yung lalaking yan, Rhea.
Hindi mo sinabi ex niya.
Pero ano pa nga bang magagawa ko? Mukhang binilog niya na yung ulo mo eh. Basta binalaan kita. Maling tao yung pinipili mo.
Wala po siyang alam na yung ate niya po pala, yung una ko pong girlfriend.
Yung una mong girlfriend. Paano nagkaayos yung eksena niyo? Ate, orderan na lang kita ng, ng paborito mong food. Ha?